Kung hindi binobomba ng tubig, binubuntutan, hinaharangan o kaya'y binubunggo ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas sa bahagi ng Ayungin Shoal. Isa sa mga personal na nakakita sa panghaharas ng China, si Mobile Journo Marymon Reyes, at kasama natin siya dito live. Marymon, nako, fresh from Ayungin Shoal, no?
Yes, Pops J.
Kamusta naman ang ilang araw mo na pagbabiyahe doon?
Fresh na fresh. Dumating tayo, actually nanggaling pa tayo sa dalawang parang mission eh. Una sa Pag-asa Island.
Okay.
March 21, nakarating tayo doon. Meron nga doon yung BFAR na Joint Aqua Marine Resource Assessment. Medyo malalimang pag-aaral to sa Sandy Case around Pag-asa Island, which is technically part of West Philippine Sea.
Okay.
Hotspot siya ngayon pagdating sa territorial disputes. Pero after noon, March 22, bumiyahe na tayo pa Ayungin Shoal. Medyo nagkaroon ng change of plans. Naging part tayo ngayon ng resupply mission kay BRP Sierra Madre.
Okay, bago na namang kaso ng panghaharas, sakay ka ng binunggo ng China na BRP Sindangan, ano?
Yes, kami yun.
Ano ang unang pumasok sa isip mo that time?
Actually, narinig na namin yung mga crew na, babangga, babangga. So, that's the time na kaya inangat ko agad yung cellphone ko. Sabi ko, saan babangga, saan babangga? So, lahat sila nakatingin dun sa may tail end nung ni BRP Sindangan. Nakikita na namin sobrang bilis na ng paglapit. Hindi naman kami umaandar dahil idle lang kami.
Okay.
Kasi ang binabantayan namin nun, si Unaizah May 4. Pero nung nakita namin lumalapit na siya, syempre, ang una naming naisip dito, ready for action tayo, ready tayo for the impact. Pero since nakita ko may hawak na silang benders, nakasabit na, yun yung pinakasasalo ng impact ng pagkatama. And mere observation natin, bakal kasi si BRP Sindangan while made out of yung parang lata ang material ng China Coast Guard vessel na tumama sa atin. So parang doon sa impact sa collision na yun, sila yung parang mas nakatamo ng damages.
Ah, okay. Pero yung tension, na-imagine ko, kayo nasa barko, eh daman-daman niyo yung tension, ano?
Sobra.
Sino-sino ba kasama mo dito sa barko?
Dalawa kaming Philippine Coast Guard vessel, magkahiwalay kami, si Cabra tsaka kami kay Sindangan, mga media men kami.
Okay. Oo. Okay.
Plus, yung crewmates talaga.
Media. Media at crew. Okay.
Media at crew.
Okay.
Nagbabantay kami, kami yung nagsisilbing escort nga dito kay Unaizah May 4 kasi nga pupunta tayo kay BRP Sierra Madre as much as possible. Yun nga lang, dahil nga alas 5 pa lang, madaling araw yun, ha, umuusbong pa lang yung liwanag ng dun sa dagat. Nakikita namin yung mga ilaw ng mga vessels. Kaya lahat kami dilat na nun, gising na kami.
Oo.
Magsi 6 a.m. na, napalibutan na kami. Doon na nagsimula yung parang naghahabulan na kami. Para na kaming maliliit na daga, napalibutan kami ng malalaking pusa.
Oo. Habang nangyayari itong panggigipit ng China sa inyong barko, eh ano ang sumasagi sa isip mo? At may mga advice ba yung mga otoridad? O, dito pinaka-safe ha? Dito kayo pumwesto. May mga ganun bang eksena?
Ang pinakauna naming naisip agad, hindi talaga kami. Ano yung mangyayari kay Unaizah May 4? Kasi during the course of time na nandun na kami, nakikita namin parang humihiwalay na siya, nagmamaneuver around.
Okay.
So sa amin, okay lang, babantayan namin.
Oo.
Kaso dahil napakalayo na niya, kinakabahan na kami for them. Kaya ina-expect na namin, mawa-water cannon na to.
Ina-anticipate na namin yon. Kaya during that time, pero nung mag-alas 6 pa lang ng umaga, pinagsuot na kami ng life jacket just in case lang.
Okay.
And then binanggit naman sa amin, iwan nyo na lang po yung mga gamit nyo.
<laughs>
Kung sakali man, worst case scenarios, kailangan nating umalis, iwan nyo yung mga bagay, ang iligtas nyo yung sarili nyo. Yun yung mga nabanggit ng mga nakausap ko na crew. Pero yun nga, ang pinaka-importante din kasi na binabantayan nga natin, si Unaizah May 4 sa malayo.
Siyempre, yung kaligtasan mo iniisip mo, pero bilang media, bilang mobile journalist, iniisip mo pa rin mag-cover.
Yes.
Sigurado ako dyan.
Exactly.
Oo.
Totoo po.
Anong klaseng pwesto ang <laughs> ginawa mo?
Kaya,
Oo.
napakalayo ni Unaizah May 4.
Oo.
So, yung pagdating doon sa water cannon incident, lahat kami, as much as possible, pumupunta na kami sa edge nung ni BRP Sindangan para lang maabot.
Yes. Oo.
Pero syempre, thank you to technology, meron naman tayong ultra zoom sa device natin. So, nakakapag-video naman tayo, naabot naman siya.
Naabot pa rin. Ayun, may kuha ka. Oo.
Pero ang main challenge namin noon, habang wina-water cannon itong si Unaizah May 4, si UM4, dumadaan, hinaharangan kami ni China Coast Guard.
Oo. Oo.
Ilang beses kaming hinarangan. Pag humihinto yung water cannon, hindi sila gumagalaw. So kami, uusog naman kami, hahanap kami ng anggulo, uusog yung PCG, si BRP Sindangan.
Oo.
Pag nag-start na ulit yung water cannon, nagbi-video na kami, uusog na naman yung China Coast Guard, hinaharangan kami. And during that time, pag
So aware sila na may nagko-cover, nagvi-video.
yes. Yes.
Oo.
And habang kapag humaharang na sila sa amin, medyo nakakainis lang. Ang sakit lang sa pakiramdam bilang media kasi pag tumapat na sila sa amin, ang nakakasalubong namin, mga China crew dun sa Coast Guard vessel, may hawak na camera, nakatayo lang sa amin, may media sila.
May media rin. May media rin silang dala.
Pero yung crew lang na may hawak na video camera, nakaharap lang sila sa ganyan sa amin, nakatingin lang sila, hindi sila gumagalaw.
<laughs> Oo.
So for me, for us personally, parang nakakabastos, what more para sa mga crewmates natin na naka-Unaizah May 4, tsaka sa Philippine Coast Guard.
Eh, gaano ba katalaga kahalaga yung mga resupply mission ng mga ganito?
Sobrang halaga kasi lalong-lalo na sa outpost kay BRP Sierra Madre.
Oo.
Una, yung look, hindi na kasi ganun ka fully functional si BRP Sierra Madre. So, resupply missions, very crucial siya para mapadalhan nga ng essential supplies, food, water, kung ano pa yung ibang kakailanganin nga ng crew natin kay BRP Sierra Madre. So, napag-usapan namin ng ibang mga crew, pag hindi naging successful, even at a little bit, even if kahit konti lang hindi naging successful itong resupply mission, pwedeng nagugutom na yung crew natin sa BRP Sierra Madre. Pwedeng kulangin sila sa supply.
Eh, eto lang yata yung inaasahan nilang mga supply na darating.
Yes.
Wala nang iba eh, di ba?
Wala nang iba. Yun nga lang, ang pinaka-assurance naman din dito, ang Philippine Navy rin naman daw, nagmamatsyag din naman sa malayo.
Oo.
Pero ingat pa rin sa paggalaw kasi kailangan, ang gumagalaw muna dito, humanitarian effort dito, Philippine Coast Guard. Pagdating na sa defense, pag kailangan ng medyo nag-escalate na yung action, doon na papasok ang usapan ng Navy.
Ayun, okay. At least ligtas kang nakabalik dito sa atin para magsilbi pa bilang mobile <laughs> journalist.
Ganun siya.
Maraming salamat and congratulations sa mission mo na yan, Marymon Reyes.